Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, magnitude 6.9 na lindol tumama sa Sarangani Island.
Unang batch ng OFWs mula sa Iran, nakauwi na ng bansa.
Samantala, pangakong fuel subsidy ng pamahalaan paasa ayon yan sa Transport Group.
Vice President Sara Duterte mas gusto ng bubble bath kaysa bloodbath sa impeachment ayon yan sa House Prosecution.
Samantala, mga kabrigada, mga dadalo sa Pride Philippines Festival sa UP Diliman, inaasahang aabot ng 250,000.
At panalo sa Power Cells Caravan muling ikinasa sa Las Piñas City.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Sabado, Kabrigada, June 28, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel De Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Kabrigada, niyanig ng magnitude 6.9 na lindol ang Sarangani Island kaninang alas 7:07 ng umaga. May lalim na 10 kilometro at tectonic ang siyang origin. Naramdaman din ito sa ilang kalapit na mga lugar. Naitala ang intensity 5 sa Malungon, Sarangani Province, habang intensity 4 naman sa Kiamba, Sarangani, General Santos City sa South Cotabato. Intensity 3 naman sa Magsaysay, Davao City, Matanao, Davao del Sur, Don Marcelino, Davao Occidental, Nabunturan, Davao de Oro, Gingoog City, Misamis Oriental, Maasim, Glan, Maitum, Sarangani, T'boli, Surallah, Banga, Koronadal City, South Cotabato, Lambayong at Sultan Kudarat. Intensity naman sa San Fernando, Bukidnon, Balingasag, Misamis Oriental, Norala, Santo Niño, South Cotabato, President Quirino, Esperanza, Columbio, Bagumbayan, Sultan Kudarat, Bislig City, dyan sa Surigao del Sur. At Intensity 1 naman sa Cabadbaran, Agusan del Norte, Kalilangan, Bukidnon, Carmen, Banisilan, Cagayan de Oro, Misamis Oriental, Isulan, Sultan Kudarat, Zamboanga City at Zamboanga del Sur.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Sa kaugnay pa rin na balita mga kabrigada, ang PHIVOLCS pinawi ang pangamba ng tsunami dulot ng malakas na lindol na tumama sa karagatang sakop ng Sarangani Island sa Davao Occidental. Detalye ng report, Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
PHIVOLCS na walang banta ng tsunami kasunod ng magnitude 6.1 na lindol na tumama sa karagatan ng Sarangani Island sa Davao Occidental kaninang umaga. Ayon sa PHIVOLCS, bagamat walang tsunami threat, posible pa rin ang hindi pangkaraniwang paggalaw ng tubig dagat sa mga baybayin malapit sa epicenter. Naitala ang lindol dakong alas 7:07 ng umaga. Unang inireport ng PHIVOLCS sa magnitude 6.9 na lindol pero ibinaba ito sa magnitude 6.1. Wala namang naitalang pinsala ngunit posible ang mga aftershock ayon sa ahensya. In the heart of changing lives, ako si Brigada JIGO Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, nakauwi na sa bansa ang unang batch ng mga Pilipinong manggagawa mula Iran ngayong umaga. Kasunod ng mga ito ng tensyon sa pagitan po naman ng Israel at ng Iran simula pa noong June 13. Dumating ang anim na repatriated OFW sa NAIA Terminal 3 sakay ng Emirates Flight 334, kabilang ang limang shrimp hatchery technicians at isang domestic worker mula Dubai na nagpunta sa Iran bilang turista. Sinalubong daw sila ng mga opisyal mula sa OWWA, DMW, DFA at DSWD na agad namahagi ng tulong pinansyal, pagkain at serbisyong medikal. Ayon pa sa OWWA, tutulungan din ang mga manggagawa sa kanilang pansamantalang matutuluyan at pagbabalik po ng probinsya. Samantala mga kabrigada, inaasahan din ang pagdating ng dalawa pang Pilipino mula Iran ngayong gabi.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang balita mga kabrigada, tinawag ng grupong Manibela na paasa ang gobyerno sa ipinangakong fuel subsidy. Ito nga mga kabrigada ay matapos hindi natuloy ang inaasahang 2.5 billion pesos na fuel subsidy para sa transport sector. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay Manibela Chairman Mar Valbuena, iginit nitong binawi ng Department of Transportation o DOTR ang ayuda kasunod ng pag-anunsyo ni Pangulong Marcos ng inaasahang rollback sa presyo ng langis.
Sana itong dagok na dumating sa atin, naibsan sana kung ang gobyerno ay tumupad lamang doon sa kanilang sinabi na magbibigay po sana sila ng fuel subsidy. Kaso nangyari po, wala pa yung rollback, eh binabawi na. Binabawi na yung ibibigay na fuel subsidy, samantalang ng mga nakaraang linggo pa na nagtaas, sabi magbibigay, wala pa yung 5 piso na oil price hike, sabi nila magbibigay na. Ngayon dumating yung presyo, hindi na naman ibibigay dahil magkano lang po ba ang i-rollback? 50 cents?
Paliwanag pa ni Valbuena, walang malinaw na mekanismo ang gobyerno kung kailan at papaano ibibigay ang ayuda. At tila mas inuuna pa ng DOTR at DOE ang pagsuporta sa oil companies kaysa proteksyonan ang mga tsuper. Dagdag pa niya, urong-sulong ang gobyerno ukol rito.
Nakakalungkot na imbis na mapakinabangan ng ating mga kasamahang tsuper, eh, lalo pong nagalit kasi nga po laban bawi itong ginagawa ng ating gobyerno, urong sulong. Sana bago sila magbibigay sila ng subsidy, pinag-aralan na nila kasi pinaasa lang po yung sektor eh. Hindi lamang po yung ating mga kasamahan sa mga jeepney, kundi lahat po ng mga binanggit po nila.
Gayon pa man, kung magpapatuloy umano anya ang ganitong sistema ng pataas ng produktong petrolyo, maaaring humantong ito sa panibagong transport strike.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, matapos ang naging pagtanggi ng Australia na tanggapin si dating Pangulong Rodrigo Duterte sakaling lumusot sa International Criminal Court ang interim release request ng kampo nito, mayroong nilinaw si Vice President Sara Duterte kaugnay dito. Paliwanag pa ng pangalawang Pangulo, hindi kailanman nakipag-ugnayan ang defense team ng kanyang ama sa bansang Australia. Wala rin daw ang aplikasyon ng interim release ang legal counsel nito para pansamantalang manatili sa nasabing bansa. Paglilinaw pa niya, dalawang bansa lamang ang binanggit sa aplikasyon para pansamantalang paglaya ng dating Pangulo at hindi kabilang ang Australia doon.
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman si Vice President Sara Duterte, mas gusto raw ng bubble bath kaysa bloodbath sa impeachment ayon yan sa House Prosecution. Mula sa Batasang Pambansa, Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinatutsadahan ng House Prosecution Team ang kampo ni Vice President Sara Duterte matapos na maghain ng answer ad cautelam sa Senate Impeachment Court na maituturing umanong bubble bath at hindi bloodbath. Sa halip kasi na harapin ang mabibigat na alegasyon, tila mas nakatutok umano ang defense panel sa pagpigil sa impeachment trial. Kabilang sa binanggit ni House Impeachment Spokesperson Attorney Antonio Odi Bucoy ang seryosong alegasyon ng umano'y maling paggasta ng 125 million pesos na confidential funds sa loob lamang ng 11 araw na na-flag o sinita sa audit findings. Hindi anya itinanggi ni Duterte ang liquidation documents nang sabihin ng prosekusyon na peke o gawa-gawa ito. Iginiit din ni Bucoy na hindi sinagot ni VP Sara ang tangkang pagpigil sa paglalabas ng dokumento ng Commission on Audit, partikular ang sinasabing pagpuwersa sa COA na huwag isapubliko ang ilang records. Pinuna naman nito umano'y pagtatangkang ilihis ang usapin sa pamamagitan ng procedural objections gaya ng forum shopping at jurisdictional claims. Naniniwala ang tagapagsalita na hindi dapat madistract ang Senate Impeachment Court sa mga taktikang ito dahil ang tunay na issue ay kung nararapat ba na manatili si Duterte sa pwesto. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita
Samantala mga kabrigada, ang Pilipinas at Amerika abay lumagda sa kasunduan para sa railway project. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nilagdaan ng Pilipinas at Estados Unidos ang Beneficiary Agreement upang gawing opisyal ang kasunduan para sa pagsisimula ng Subic, Clark, Manila, Batangas o SCMB Railway Project na layong pagdugtungin ang tatlong major port sa bansa. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, kasado na ang funding mula sa US Trade and Development Agency o USTDA para sa 155 na kilometrong railway line. Inaasang makakatulong ito sa pagpapabilis ng daloy ng trade and economic development sa buong Pilipinas. Kasama sa unang bahagi ng proyekto ang legal, technical at institutional planning para maihanda ang full-scale implementation. Samantala, ayon sa Department of Transportation, bukod sa cargo transport, posible ring gamitin ang linya para sa passenger transport. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Hataw, Brigada Balita Nationwide.
Ang PNP naman at DFA pinagtibay ang pagpapalakas ng interagency cooperations, partikular sa seguridad ng mga diplomatic missions. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinagtibay ng Philippine National Police at Department of Foreign Affairs ang kanilang interagency cooperation upang mas mapalakas ang seguridad ng mga diplomatic missions sa bansa. Ito ang naging sentro ng pagpupulong sa pagitan ni PNP Chief Police General Nicolas Torre III at DFA Secretary Enrique Manalo. Maliban sa seguridad sa diplomatic missions, tinalakay din ng dalawang opisyal ang pagtutulungan na mapalakas ang international peace and security efforts. Ang pulong ay bahagi ng mas malawak na inisyatibo upang palakasin ang interagency collaboration sa harap ng mga makabagong hamon sa seguridad. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga dadalo naman sa Pride Philippine Festival sa UP Diliman, abay inaasang aabot raw ng 250,000. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ikinasa na ng Quezon City Government, Pride Philippine Coalition at pamunuan ng University of the Philippines ang isa na namang makasaysayang pagtitipon ng LGBTQIA+ community, mga kaalyado at taga-suporta nito. Tampok sa araw ng selebrasyon ang iba't ibang aktibidad tulad ng pagmamartsa, concert at marami pang iba na sabay-sabay idaraos sa iba't ibang bahagi ng Quezon City at UP Campus. Inaasahang aabot ng 250,000 Ang dadalo. Dahil sa laki ng bilang na inaasang pupunta rito, kinailangang ilipat ang mga main events mula sa Quezon Memorial Circle papuntang UP Diliman Campus. Ayon kay Mayor Joy Belmonte, sa loob ng mahabang panahon, nanindigan bilang isang proud ally ng komunidad ang lokal na pamahalaan hindi lamang sa salita, kundi maging sa mga konkretong polisiya at programang nagsusulong ng gender equality. Ikinagagalak umano nila ang pag-host nito na siya ring nagsisilbing patunay ng kanilang suporta para sa ipinaglalaban ng komunidad pagdating sa pantay-pantay na karapatan at selebrasyon ng pag-ibig at pagkatao. In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
At kaugnay pa rin ang balitang yan mga kabrigada, pansamantala munang ititigil ng pamahalaan ng Quezon City mamayang alas 2 ng hapon ang kanilang hatid na libreng sakay sa mga dadalo sa Pride PH Festival 2025 sa UP Diliman. Maalala base sa inilabas na service advisory ng pamahalaan, ang schedule ng kanilang special trip ay mula alas 2 ng hapon o alas 12 ng tanghali hanggang alas 2 ng hapon at muli naman itong ibabalik mamayang alas 6 ng gabi hanggang alas 12 ng madaling araw. Ang rota naman ng QCity Bus ay mula Quezon City Hall papuntang UP Diliman at vice versa at magaganap ito kada 30 minuto. Tiniyak naman ng Quezon City LGU na magpapatuloy sa pag-antabay at pagserbisyo ang iba pa nilang mga bus na nakatalaga sa ilang rota sa lungsod.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, panalo sa Power Cells Caravan muling ikinasa sa lungsod ng Las Piñas. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Muling nagsagawa ng panibagong panalo sa Power Cells Caravan ang Brigada News FM Manila sa Manuyo 1, Las Piñas City para nga magdala ng panibagong saya at papremyo sa publiko. Sa pagsisimula ng caravan, agad na nagsidatingan ang mga residente ng naturang lugar para magparehistro at makisali sa laro. Matapos nga simula ng laro ay napuno na agad ng sigawan at maging tawanan ng naturang lugar. Masaya naman nakapag-uwi ng iba't ibang grocery items tulad ng bigas, canned goods at noodles ang mga masaswerteng manlalaro. Habang may ilan din sa mga ito ang nakakuha ng iba't ibang produkto ng Power Cells tulad ng Power Cells Herbal Capsule, Power Cells Salabat at Power Cells Soya Coffee. Umaasa din ang mga ito na mas marami pang matutulungan ng brigada at maging ang Power Cells sa kanilang adbokasiya. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Sa atin namang balitang sports mga kabrigada, Pumanaw na ang atletang si Ashlyn Abong. Kabilang si Ashlyn sa Gilas Pilipinas Girls Standout at National University Bullpup. Ayon kay Patrick Aquino, mga kabrigada, Program Director ng Gilas Women, nag-collapse si Abong habang nasa training sa National University. Pumanaw ang atletang kahapon, June 27, sa edad na 18.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Kabrigada, wala nang binabantayang sama ng panahon dito sa ating bansa. Sa kabila niyan, maaari pa rin makaranas ng mga pag-ulan. Ayon pa sa PAGASA, iiral ang southwest monsoon sa bahagi ng Metro Manila, Visayas, Zamboanga Peninsula, BARMM, Pangasinan, Zambales, Bataan, Cavite, Batangas, Occidental Mindoro at Palawan, kaya asahan pa rin ang maulap na kalangitan na may kasamang kalat-kalat na pag-ulan. Mararamdaman din ito sa bahagi ng Bicol Region at maging sa nalalabing bahagi ng Mindanao, Ilocos Region, Central Luzon, Calabarzon at Mimaropa, kaya may tsansa pa rin magkaroon ng mga pag-ulan. Maliban sa mga yan, localized thunderstorms naman ang may dulot ng posibleng mga pag-ulan sa nalalabing bahagi po naman ng Luzon. Mga kabrigada, ugaliin pa rin ang pagdadala ng payong dahilan sa mga biglaang buhos ng ulan.
Brigada Balita Nationwide.
Sa atin namang health news, mga kabrigada, ano nga ba ang ibig sabihin ng hypnobirthing para sa mga buntis? Ang hypnobirthing, mga kabrigada, ay isang paraan ng panganganak na ginagamitan ng psychology study. Ito ay mula sa salitang hypnosis o hypnotismo, kung saan, mga kabrigada, ang isang tao ay nakararanas ng suggested changes sa kanyang sensation, perception, pag-iisip o pag-uugali. Ang hypnobirthing ay nakatutulong sa pag-alis ng anxiety at takot ng isang buntis na manganak. Ito rin ay upang maging maayos ang paghinga ng buntis, maging relax at maging maayos ang daloy ng dugo sa na siyang mas magpapadali sa panganganak. Kung ikaw ay isang buntis, maaari mong subukan ang hypnobirthing, ngunit kumonsulta muna sa doktor kung naisubukan ang paraang ito. Isa ang paalala mula sa Mom's Love ES1 Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng iyong mga anak. And starting now with Mom's Love ES1 Capsule.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali.
Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balita ang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel De Vera
at Brigada Abner Francisco.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.